So si boss may mga kakaiba siya dito na mga experience.
Ah, may paramdam dito.
Siya yung bantay dito sa abandoned hospital ngayon.
Eh, iyak ng bata.
Iyak ng bata?
Maraming dito pumunta paggabi, napakitaan ano, putol na ano, pare.
Pare, oo.
Eh, doon nagpapakita yung pare sa ano, sa simbahan, parang simbahan nila, sa una.
Oo. So yung iyak ng bata doon marinig.
Doon man din maririnig.
So ano yung mga ginagawa nyo pag narinig nyo yan?
Wala lang. Bahala kayo dyan. <laughs> Dito lang
Oo.
Hindi nyo na pinupuntahan?
Mas doon nakatakot sa ano, sa morgue.
Morgue? Nasa likod ko ngayon yung abandoned hospital dito sa Manapla, Negros Occidental. Grabing lakas ng hangin dito. Nasaan na si Nobida Creepy? Mukhang nawala ah. Ah, nandun oh. May nakita daw siyang lalaki na nakaputi. Tingnan natin kung ano yung ginagawa dito.
Hapon na kaming dumating dito kaya pinasok na agad namin bago pa kami abutan ng dilim. Sobrang excited kaming pasukin ito dahil akala namin may mga gamit pa itong naiwan. Medyo nakakalungkot yung nakita namin dahil halos winasak na pala ito ng mga magnanakaw. Wala na kaming nakita ni isang gamit. Butas dito, butas doon, wasak dito, wasak doon. Ang dami na palang nangyari dito simulang nung naabandona ito. Napakasayang lang hindi naalagaan ng may-ari.
So ito na yung ano no, abandoned hospital. Explore lang natin para makita nyo yung itsura ngayon. Creepy pag gabi, no?
Creepy dito pag ano, gabi.
Gabi? Oo.
Yan guys. Oh, nakikita. Yan guys, so tingnan nyo guys. Malaki talaga tong hospital na to.
Habang nagpapatuloy kami sa aming eksplorasyon, nagulat kami sa aming nakita. May nakita kaming parang tao na nakatayo.
Nakatayo dyan, no?
Ano? Parang tao yan.
Diyan na tayo galing?
Doon. So dito tayo.
Bago kami pumasok dito, hindi muna namin inalam ang mga kababalaghan na nangyayari dito. Dahil mas maganda na hindi namin alam para hindi kami maging bias sa aming sasabihin.
Grabe, ang daming kwarto, no?
Oo. Tingnan mo dyan, parang creepy talaga dyan. Parang may tao na ata dyan.
Oo.
Oh.
Bawat pasok namin ng kwarto, naramdaman namin ang kalungkutan dito.
Ano ba?
Yung mga ano yan, yung mga lagayan ng kuryente.
Kuryente. Oo. Oo, may hagdanan dyan. Oh.
Creepy, oh.
So, pwede tayo dadaan dyan mamaya.
Mamaya, dyan tayo dadaan.
Habang nagpapatuloy kami sa aming pag-iikot, may umagaw sa aming atensyon, isang butas na malalim. Sigurado sa susunod na taon, mas malala pa ang mangyayari dito.
Kumbaga, lakas na.
Pare-pareho lang yung kwarto, no?
Oo. May mga vandals pa, oh.
Ano, maganda dito, no?
Nang matapos naming ikutin ang first floor, may nakita kaming isang building sa likuran kaya pinuntahan namin ito.
Yung kabilang building, puntahan namin.
Ano kayang nandyan?
O, tingnan namin kung ano yung nandyan.
Sobrang madamo na dito sa bandang likuran, halos wala ka nang madaanan.
Ano ito dadaan?
Wala kaming idea kung anong building ito dati. Para bang hinila kami na papuntahin dito.
So, kabilang building naman to, no? Ibang building to.
Oo, iba.
Ano kaya, ano kaya to dati?
At sa puntong ito, wala kaming kamalay-malay. Napunta na pala kami sa area na marami ang nagparamdam. Signal number one pala ang lugar na to. Kaya kung makikita nyo, sobrang lakas ng hangin sa paligid. Pagpasok namin, ito ang bumungad. Ang dami ng nakasulat. Ibig sabihin, marami ng mga tao ang nakapunta dito.
Yung bakal ginagamit, oh. Plastic bag.
Wala na palang second floor ang building na to, kaya sinubukan naming akyatin at ito ang bumungad sa amin.
Wala tayong dadaanan.
Wala ka nang madaanan dito dahil unti-unti na pala itong winasak ng mga tao.
Wala tayong wala.
So, hindi na tayo makapunta doon.
Hindi na, madelikado. Mahulog tayo dyan.
So, ito na lang yung dadaanan natin.
Oh, dyan na lang. Wala na dito. Dead end na. Subukan mo. Dito, pwede tayo makadaan dito. Ay, wala na pala dito. Oh. Yung mga bago.
Grabe, no?
Sobrang ano na, ginawa na talaga. Dito. Parang dito mga ano. Pati rin dito, wala na rin. Wala na rin dito.
Oh, ito.
Wala na dito.
Dahil hindi na namin maikot ang buong building na to, nagdesisyon na lang kami na bumalik sa main building at doon ipagpatuloy ang eksplorasyon.
So, ano, uh, pupunta na lang tayo sa kabila.
Oo, doon tayo sa kabilang building.
Baka explore natin yung kabila.
Sa itaas.
Oo. Paano lang tayo guys?
So grabe yung mga magnanakaw dito. Halos gibain na tong buong building. Wala na tayong madadaanan kasi sinira na nila lahat.
Wala, no? Diyan lang.
Ano to, ulo? Hindi ulo eh. Creepy ng ulo, no? So, akyat kami ngayon sa second floor, no? Tingnan natin kung makakadaan pa tayo dito. Nandyan po si Saint Joseph, nakatayo. Yung ulo niya, no, iba na. Iba na yung ulo. Parang ipinatong na lang na bato. Walang mukha.
Okay, hindi yan natakot.
Hindi, nakita ko kasi sa mga video, walang ulo na yan eh. Tapos ngayon, biglang nagkaulo.
At pagdating namin dito sa second floor, ito ang nakita namin. Napakaraming kwarto na para bang may nagmamasid.
Dito na bo, daming C R dito no bo. Creepy dito no, pag magtago-taguan.
Ganun pa rin sa ano eh.
Ano, pare-pareho lang.
Pareho lang yung mga sukat-sukat lang.
Hindi na kami nagtagal sa second floor dahil pare-pareho lang ang mga kwarto dito, kaya umakyat na kami agad sa third floor bago pa kumagat ang dilim.
Ito yung third floor.
Oo. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys.
Oh, grabe, ang dulas.
Ayun ba?
Creepy dito sa ilalim, no?
Kaya bumaba doon.
Ha? Pare-pareho lang.
Oo.
So ito yung paligid, no? Kung makikita nyo, malayo to sa kabayan dito.
Nakita natin dito. Ay, pala yun.
Ganda dito mag-overnight, no? Oh, kala mo, no?
Pwede dito makaikot.
Yan.
Yan, nadadaan, no?
Yan.
Yan ka dadaan. Yan. Yan, yan.
Ito may lababo pa, no, bo?
Pwede ba tayo makaikot yan?
Pwede pa. Ikutin natin. Kasi minsan lang tayo nandito eh.
Dito. Dito.
Ito may kulay pa ang ano, no? Bug, ang, anong tawag nito?
Ayan, yan, yan, yan.
Ito yung tiles.
Ilang, ilang kilometro ata yung travel natin?
Nasa two hundred kilometers papunta dito.
So, naikot na namin itong buong abandoned hospital, no? Grabe, napakalaki.